Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This story is from Ricky. Dear Cathy G. Magandang araw. Ako pala si Ricky, 32 years old. Sumulat ako para humingi ng payo, Cathy, at sa mga tagapakinig ng inyong programa. Sana ay subaybayan niyo rin ang aking kwento. Lumaki ako sa Muntinlupa at dito na rin nagkaroon ng pamilya. Meron akong ex-girlfriend. Cathy, tumagal kami ng 11 years. Siya si Dayan. Kasal na lang ang kulang sa amin noon pero habang tumatagal ang relasyon, nagkakasawaan kami. Masaya naman ang relasyon namin noon, Cathy, pero may mga moment na parang nakakawalang gana. Ewan ko ba kung bakit ko nararamdaman ito. Hindi dapat. Pero minsan iniisip ko, kami kaya till the end. Masasabi ko mahal naman namin ang isa't isa, pero umabot kami sa puntong parang naging normal na ang lahat sa amin. Wala nang thrill at wala nang bagong nangyayari sa relasyon namin. Dumating pa sa point na niloloko na namin ang isa't isa. Yes, Cathy. Minsan nahuli niya akong may kausap na iba na naging cause ng away namin. Doon, inamin niya sa akin na matagal na niyang napapansin na nag-iiba na ang treatment ko sa kanya. Kaya dumating din sa point na gusto na niyang bumitaw dahil parang wala nang pagbabago. Tumindi pa ng tumindi ang aming pag-aaway, Cathy, hanggang hindi na namin kinaya at pareho na kaming sumuko. Pinalaya namin ang isa't isa, Cathy, dahil sa toxic na at mukhang wala na itong patutunguhan. Kaya mas pinili na lang naming palayain ang isa't isa kahit na mahirap at masakit. Lumipas ang panahon at sa ngayon, okay na kami. Maraming taon na rin ang lumipas, Cathy, kaya pareho na kaming naka-move on. Magkakilala ang pamilya namin, kaya hindi rin nawala ang family namin at closeness. Pati na rin ang mga koneksyon namin ni Dayan. Hindi nawala, Cathy. Marami kaming common friends. Nagkaroon naman kami ng mabuting usapan nung naghiwalay kami at hindi nagtalo kaya hanggang ngayon, may asawa na ako, ay magkaibigan pa rin kami. Pero hindi yung pinakakaibigan talaga. Si Dayan kasi, Cathy, ang first love ko kaya mahirap siyang kalimutan pero hindi tama ang oras at panahon nung naging kami. Sa ngayon, meron na akong asawa, siya si Nicole. Pinakasalan ko siya, Cathy, dahil napakabuti niyang may bahay. Mabait, maganda, maalaga at higit sa lahat, mapagmahal. Yun nga lang, may pagkaselosa.
Naiintindihan ko naman siya sa part na nagsiselos lalo na kay Dayan. Lagi rin kasing bumibisita si Dayan sa amin, kung minsan, nangangamusta. Alam ko sa sarili kong pure friendship na lang ang meron sa amin. At lagi kong pinapaintindi yon sa asawa kong si Nicole, Cathy. Okay naman sila pag magkaharap pero pag umalis na sa bahay ay nagagalit na si Nicole sa akin. Hindi naman ako nagkulang ng pagmamahal sa kanya para pagdudahan pa ako. Iniisip niya na baka raw magkabalikan kami ni Dayan. Cathy, wala na sa isip ko yun. Dahil alam kong magkakapamilya na ako. Lalo na ngayon at buntis ang aking asawa. Ngayong December kasi manganganak na ang aking asawa, Cathy, at excited ako dahil first baby namin ito ni Nicole. Nagplano na rin kami kung sino ang kukuhain naming ninong at ninang sa binyag. Cathy, gusto ko sanang kuning ninang si Dayan. Kaso hindi ko alam kung papayag ba ang asawa ko. Ayoko muna sanang sabihin sa kanya ang plano ko dahil baka hindi ito makabuti sa kanyang panganganak. Wala naman sigurong masama doon dahil magkaibigan naman kami. Okay rin naman kay Nicole si Dayan. Pero hindi ko na iniisip kung ano ang nakaraan namin ni Dayan dahil masaya naman ako sa aking pamilya ngayon. Posible kaya ang gusto kong mangyari, Cathy? Paano kung ayaw ng asawa kong kuning ninang si Dayan? Paano kung ayaw ni Dayan na hindi siya magninang sa anak ko? Tama ba na kunin ko siyang ninang na ex-girlfriend ko o mas kailangan kong pagtuunan ng pansin kung ano ang mararamdaman ng aking asawa? Sana lang ay hindi siya magalit kapag sinabi ko yon. Paano ko ba sasabihin ng tama sa asawa ko, Cathy? Sana po ay mapagpayuhan niyo ako. Ganon din po ng inyong mga tagapakinig. Para alam ko kung saan ako magsisimula at kung ano ang dapat gawin. Hanggang dito na lamang po. Gumagalang, Ricky.
Love Me, Cathy G.